Remote. Ayan, syempre mga kahari, mag-avail kayo na ating Hari T V powered by WebOS at sasabihin namin sa inyo kung paano nyo magiging instant remote ang inyong mga cellphone. At syempre mag-P M lang kayo sa aming Facebook page kung gusto nyo rin malaman kung paano to. Ganito lang yan, sir. So, ayan, na-open ko na yung ano ko.
Ito, papakita niyo.
Ayan, volume down, mute. Tapos meron tayo dito, sir, na ano, listen T V sound privately on phone. So, pwede dito lumabas yung ano natin, sounds ng T V natin.
Talaga? Oo nga, no? Nandiyan na yung sounds, no?
Nandito na yung sounds ng T V natin sa ating cellphone.
Ano yun, ma'am? Naka-Bluetooth siya?
Hindi, sir, ano, internet connection yung kanilang connection po.
Ang galing, no?
Opo. Tapos, sir, ayan, home, pupunta akong home. Ayan. O, di ba nasa home? Tapos may pa-mouse siya.
High-tech talaga, no? Mm. Ay, galing, no?
O, di ba? May pa- Siyempre, may voice command pa rin yan, sir.
Ah, talaga?
What is the date today?
Third, two thousand twenty-three.
Ah, di ba? Pwede mong gamitin ang inyong mga cellphone, iPhone or Android phone.
Galing, galing. Oo.
Pwedeng pwede dito, sir. Tapos kumpleto na rin siya. Pati mga apps natin nandito na.
Galing, no? Mm.
So, easy to use na lang mga kahari. Pag na-misplace mo yung remote mo, huwag ka mag-alala.
May cellphone pa.
Pwede, may cellphone ka pa na pwede mong gamitin sa iyong T V. So, punta tayong application.
Galing, galing, galing. Oo.
Netflix. Tapos ito, may tempered glass na to, sir.
Ay, ito, tempered glass, oh.
Yan, hindi na siya basta-basta agad nababasag kasi naka-tempered glass na po yan.
Yan ba yung pinagmamalaki niyo, ma'am, na ano, no? Na Hari T V, no? Na may tempered na.
Yes, Hari T V na may tempered.
Kahit pukpukin mo,
Yes, kahit pokpokin, wag mo lang pokpokin ng martilyo, mga kahari.
martilyo. Ayan, oh, ayan, oh, ayan.
Yan. Advanced feature din po itong ating Hari T V powered by WebOS at mala high-tech po talaga to. Talaga lagi namin sinasabi sa lahat ng mga nakakakita, kakilala kay Hari Appliance, talaga naman latest po to, advanced feature at high-tech. Naka-powered by ThinQ A I na tayo, sir.
Ah, ito.
Yes, artificial intelligence, ThinQ A I.
Powered by ThinQ A I. Ito mga idol, oh, di ba?
Artificial intelligence yan, sir. Siya yung nagko-control sa mga appliances natin, kung paano tayo nakakapag-utos.
Hmm.
Katulad ng T V natin, kung bakit tayo nakakapag-voice command. Yung inch na to, naka-tempered. Tapos tignan mo naman yung features, walang-wala yung ibang Android T V po.
Tama, tama.
Talagang si Hari Appliance po talaga.
Ganda.
Ayan, si Hari Appliance po kasi gusto namin high quality, talaga mga affordable. Ayan mga kahari, na-invite ko po kayo bumisita sa aming physical store. Located lang po kami sa may Hillside Center Plaza, Barangay Mayamot, Lower Antipolo, Rizal. Open po kami Monday to Sunday, eight o'clock in the morning hanggang six thirty po ng hapon.
Ano, sige ma'am. Ano ma'am, ah, nagdi-deliver ba kayo? Halimbawa, ayan,
Yes, we do C O D po within Metro Manila and N C R Plus. Ang kailangan nyo lang pong gawin, mag-message lang po sila sa aming Facebook page, Hari Appliance.
sa online ma'am, mayroon kayo?
Yes, Shopee, Lazada, and TikTok Shop.
Ayun, oh, si Ma'am Jaja. Ma'am, thank you ah.
Nationwide yan.
Ayan, salamat.
Ayan, thank you po.
Eh mga idol, no, ah, dito tayo ngayon sa HARI Appliances dito sa ah, Mayamot Antipolo, no. So, pasok tayo mga idol, no. Alamin natin mga presyuhan at mga ino-offer nila na appliances dito, mga smart T V, no. So, makakasama pala natin si si Ma'am Jaja. Yan, hello ma'am.
Ayan.
Good morning po. So, siya yung mag-explain sa atin ah, regarding sa mga features ng ah, Smart T V, daw tawag ma'am.
Smart T V powered by WebOS po.
Smart T V. Ayan. So, ito makikita nyo naman yung Hari na T V nila. Anong ano yan ma'am? Ilang inches yan ma'am?
Um, fifty-five inches to, sir.
Ano po?
Ayan, fifty-five inches powered by WebOS po.
Ano yung mga ano ma'am, mga features na pwede natin makita dyan sa ano na yan, sa Hari T V?
Ah, bali, ang mga WebOS T V po namin, nag-i-start po yan sa forty-three, fifty, fifty-five, sixty-five, and seventy-five inches po. Powered by WebOS, mga auto-update na po yan. Ultimo application po, kusang nag-a-update, kaya hindi po kayo mapag-iiwanan. Then, syempre po sir, ayan, meron po kaming Magic Remote.
Ayan.
Ayan. Ito talaga yung tatalbog sa ibang Android T V mga kahari. Kasi dito sa WebOS T V namin, meron tayong Magic Remote na kahit hindi mo na siya itutok sa T V po natin, ayan, talagang gumagana po ito. Kahit harangan niyo po siya, ten meters away, side to side, kahit may harang pa yung T V mo, talagang working po yan. Tapos kung makikita niyo po, meron na siyang pa-mouse. So, easy to use na lang po. Point and click na lang yan sa application natin mga kahari. Ayan. Then, mapupunta na tayo kaagad dun sa gusto nating puntahan.
Galing, no?
Ayan.
Ayan ma'am, tapos yung sinasabi niyo kanina nag-upgrade yan, no? Ah, papaliwanag din naman ma'am, ano ba?
Ah, yes po. Bali, ito kasi sir, ito, auto-update po kasi ito. Talagang kusa siya nag-update. Pakita ko na lang din po sa inyo yung support natin. Ayan, sa may settings natin. Kusa talaga ito nag-update mga kahari. Ayan, sumasabay siya sa panahon natin kung ano yung lalabas na bago as in nag-update po yung ating Hari T V powered by WebOS. Ayan po, software update. So lumalabas po dyan yung ating update kung kailangan niya na po mag-update, and then pwede po natin yan i-auto-update. Then lahat ng mga bago na application talaga magkakaroon po tayo dito sa ating WebOS T V. Then sir, meron din pala itong voice command yung ating, yes, yung talagang mas mapapadali yung paggamit mo dito sa ating Hari T V WebOS.
Ayan, voice command. No? Ma'am, sample nga ng voice command dyan, halimbawa.
Ayan, pwede po pala dito makapag-voice command ng weather, ng date, volume, sa settings, or mga title po ng palabas or mismong application.
Okay, sample tayo ma'am.
Open YouTube. Open Netflix.
Ayun, no, mga idol, nakita niyo, di ba?
I've got a Netflix ad.
Ayun, nag para siyang ano, uh, cellphone din na ano, no, sa Google, no.
Ah, yes po, yung mga ganun po.
Uh, may may voice command, no.
Pero ito, yes, WebOS naman tayo mga kahari.
Ang galing, no. Ayun, no.
And weather din po, pwede rin po. What is the weather today?
Here's the weather for Manila. Manila will have rain today, ninety-seven percent chance of rain today, with expected rainfall fifteen millimeters.
Ayun, no.
Consider wearing your raincoat if it
Tapos perfect din po to sa mga matatanda or bata, sir, kasi meron tayong quick access. So sa mga hirap gumamit po ng remote, Or yung mga medyo makakalimutan, hirap na hirap gumamit, pwede po tayo mag-edit dito ng mga favorite nating pinanonood po or mga application sa one to nine natin. Then pwede nyo siya i-edit, ilagay po, then pwede na tayo pumunta direct na lang po. Pipindutin na lang natin yung mga number. For example po, nakapag ano na ako, edit na ako sa one, sa two, tsaka sa three. Ayan, na kay number three si Disney Plus. Pipindutin ko na lang po si Disney Plus ng long press, yung number three.
Galing, no?
Then nandun na rin po agad ako sa Disney Plus.
Nakasave na siya, no? So magkano naman ma'am halimbawa yung mga ganyan na uh, smart T V?
Ah, itong sizes na fifty-five inches po is twenty-four thousand pesos.
Ayan siya, makikita nyo naman yung price. Oh.
Yes, twenty-four thousand po.
Papakita na. Ayan yung price mga idol. Ayan.
Ayan.
Ayan. Tapos tumatanggap kayo ng ano ma'am, di ba?
Napak
Ng uh, credit card.
credit card. Yes po, credit card, B D O credit card kung gusto niyo po mag-installment, and then straight payment naman po para sa mga ibang credit card.
Oh. Okay. Ilang months yun ma'am halimbawa sa credit card?
Um, hanggang thirty at twenty-four months naman po yun.
Ah, twenty-four months, so two years, no?
Yes po. Meron din kaming home credit para sa mga gusto mag-home credit po.
Ayan, may home credit pala sila mga idol, oh.
Yes, sa mga gusto rin po mag-installment, meron din home credit kay Hari Appliance.
Ayan, oh.
One valid I D lang po yung kailangan nyo, then magdala lang po kayo ng pang-down payment.
Ano yan ma'am? Ah, zero interest din siya.
May, uh, may interest din po ito.
Ah, tapos may kailangan may down payment, no?
Ah, yes, need natin ng down payment.
Oo, pa.
thirty percent down payment po.
Oh, yun, thirty percent down payment.
Ayan, kung wala kang pang cash mga kahari, pwede ka mag-home credit.
Oh, yan, oh, di ba? Mabilis lang ma-approve dito sa home credit, no?
Yes, mabilis lang po.
Tapos ano pa yung isa na ma'am na ano, ipapakita natin na feature natin.
Ayan, bale ito kasi yung seventy-five inch. Ito pa iba natin mga sizes, sir.
Ay, ito may mga iho.
Ayan, meron tayong Android dito.
Ito.
Ito, iba to mga kahari. Ito yung Android namin. Android twelve na siya.
Ah,
May Bluetooth na yan, mga kahari. eight thousand pesos po. And then open for reservation.
eight thousand lang, ano. Ito yung price niya mga idol, oh.
Parating pa lang stock natin. Yes po.
Ayan, eight thousand siya, no? thirty-two inches na siya, no? Na smart Android na full H D, no?
twelve na. Bali, twelve na yung darating.
Ah, twelve na ba? Ah, twelve na pala yan.
Yes po. Then ito naman yung sa forty-three pataas po.
forty-three mil.
forty-three, fifteen thousand po siya in cash.
Pero ito ma'am, ito yung sinasabi mo, ah, kasi kaparehas na nando doon, no?
Ayan yung kapareha siya nung... Yes, kaparehas.
Na pwede mag-upgrade na automatic, no? Yan, ito yan.
Yes, simula forty-three natin, forty-three, fifty, seventy-five, tas sixty-five po yung sa kabilang side.
Simula forty-three, fifty, seventy-five, sixty-five. Ah, ito yun ma'am, ito yung sinasabi niyo na isa kanina, no?
Ayan, ito yung seventy-five natin.
Yan, ito yun.
Nakita niyo mga kahari, mas malaki pa siya sa akin.
Ah, seventy-five, laki, oh.
Sobrang laki as in.
Ayan, oh.
Tapos ito, may tempered glass na to, sir.
Ah, ito tempered glass, oh.
Yan, hindi na siya basta-basta agad nababasag kasi naka-tempered glass na po yan.
Iyan ba yung pinagmamalaki niyo ma'am na ano, no? Na Hari T V, no? Na may tempered na.
Yes, Hari T V na may tempered.
Kahit pukpukin mo,
Yes, kahit pokpokin, wag mo lang pokpokin ng martilyo, mga kahari, iba pa rin yan.
martilyo. <laughs> Ayan. Yeah.
Pero kung ito, mabato mo man hindi sinasadya, hindi siya basta-basta agad masisira, mga kahari.
Ah, ayan. Saktong-sakto yun kahit sa may mga bata, no ma'am?
Yes, pag may mga alaga kayo sa bahay ng mga bata, mga mahilig magbatuhan, ganyan.
Oo. Ah, pwede pwede na.
So ito mga kahari, hindi siya agad basta-basta.
Tsaka kagandahan dyan, mura lang siya ma'am.
Yes po, for only fifty-five thousand pesos lang po yan in cash.
Ayan, oh. Yung mga idol, oh.
May free wall bracket din po pala kami sa lahat ng mga mag-a-avail ng aming Hari T V.
Di ba mura? Kasi sa ibang mall ma'am, no? Di ba? Yung hundred thousand yung presyuhan nito.
Maabot na po ito ng hundred thousand. Yes po. Pag
Tapos hindi pa siya katulad niyang na high-tech na ano, future ma'am, no?
features niya, yes po, as in. Ito, simula yun sa, yun nga po, forty-three, fifty, fifty-five, sixty-five, and seventy-five.
Ayan.
Same features lang po sila katulad ng pinakita ko sa kanila. Meron din tong magic remote and then voice command. Then kagandahan pa sa WebOS T V natin, sir.
Digital T V na po yan. Ayan, normal antenna lang yung ginagamit namin.
Oh, di ba?
Normal antenna lang po yung ginagamit namin dito, sir. Nakakasagap kami ng local channel.
Ah, di ba?
Ayun, sir, yung gamit namin antenna.
Ayan. Ayun na, may antenna sila nakalagay. Ito ba yun, ma'am?
Improvise pa nga lang po yan, sir.
Ay, may antenna sila.
Yes po.
Oh. Pwede kayong gumamit ng antenna, halimbawa, may antenna pa kayo na luma, pwede nyo uh, gamitin dito, no?
Yes.
Ayan.
Normal antenna lang po. Ayun, sir, nakakasagap.
Di ba? Ay, nakakasaga po kahit antenna lang yung gamit nila, no? Kahit wala siyang box bomb, ano?
Wala kami black box.
Uh, antenna lang yan, nakakasaga pa yan, no?
Talagang antenna lang po talaga.
Ayan. Di ba?
Then, depende po yung ano natin, sir, yung dami ng channel sa signal po na nasagap.
A signal, oo.
Yes.
Pero ito, ma'am, nasa taas, hindi siya tempered.
Hindi siya tempered, sir.
Ah, okay.
Pero Web O S T V pa rin po siya.
Okay. Ito lang yung tempered nyo.
Ito lang talaga yung naka-tempered sa pinakamalaki namin.
Ayan, naka-tempered. Pinakamalaki, no?
O, syempre, super delikado yung mga ganito kalalaki, kaya kailangan safe na safe.
Oo. Kasi malaki pa bumagsak yan, no? Sayang, di ba?
Ah, yes, sir.
Ayan.
Ayan, sir, tapos pwede nyo rin po pala itong i-record.
Ayan ang kagandahan dyan, mga idol. O, halimbawa, may nakaligtaan kayo na isang ser uh, series na inaabangan nyo, pwede nyo i-record ito, mga idol. Papakita ni Ma'am Jaja, ano? Ayan, o. Ayan.
Then, need lang po natin ng U S B para makapag-record tayo. Then, yung mga na-miss nating palabas, pwede na rin po natin agad yan, mapanood agad-agad.
Ayan, o. Pwede nyo install sa, ano, sa U S B, no?
U S B po.
Ayan, halimbawa.
Then, ito pang high-tech dito, sir, kasi tulad ng sabi ko po, ayan.
Ayan, o, ayan, o, ayan.
Ayan. Advanced feature din po itong ating Hari T V powered by Web O S at mala high-tech po talaga to. Talaga lagi namin sinasabi sa lahat ng mga nakakakita, kakilala kay Hari Appliance, talaga naman latest po to, advanced feature at high-tech, naka-powered by ThinQ A I na tayo, sir.
Ah, ito.
Yes, artificial intelligence, ThinQ A I.
Powered by ThinQ A I. Ito, mga idol, oh, di ba?
Artificial intelligence yan, sir. Siya yung nagko-control sa mga appliances natin, kung paano tayo nakakapag-utos, katulad ng T V natin kung bakit tayo nakakapag-voice command.
Hmm.
Then yung T V natin, pwede mo siyang connect ng mga appliances, sir.
Ah, okay.
Like washing, aircon, ilaw, tas vacuum.
Tapos yan yung sasabi, ah, voice, ano na, voice command.
I-voice command mo na lang, sir.
Oo.
Utusan mo na lang po yung mga yan gamit yung ating voice command. Sabihin mo na lang sa washing mo, washing, ano, refill water.
Oo. Pero kailangan nakaano rin siya.
Naka-ThinQ A I din siya.
Thank you, hindi.
Yes, and then nakakonect siya dito sa T V natin.
Oo, okay.
Ganun po ka-high-tech tong ating Hari T V powered by Web O S.
Galing, no? Tsaka mura lang siya, no?
Yes po, for only fifty-five thousand, sir, seventy-five inches na to, naka-tempered.
Oh, grabe, oh.
Tapos tignan mo naman yung features, walang-wala yung ibang Android T V po.
Tama na.
Talagang si Hari Appliance po talaga.
Ganda.
Ayan, si Hari Appliance po kasi gusto namin high quality, talaga mga affordable at satisfy yung ating mga
Ano nga pala yung ah, ah, resolution niya, no? Yung ano?
Ah, bali ang resolution na ng ating Hari T V powered by Web O S, mga four K U H D na po yung kayang i-play nito.
Ah. Hmm.
Nakakapag-play na tayo ng mga four K.
four K. Ipapakita naman.
Open YouTube.
Ang galing, oh, di ba?
four K H D R in YouTube.
Ayun, oh.
Alam sir kung gaano kalinaw yung ating Hari T V po.
Ayun.
Para ka pong nandun mismo, para ka may camera lang, sir.
Oo nga, ano, grabe, sobrang ano, sa camera kasi hindi gaanong mano, pero pag nakita nyo ng personal, grabe, sobrang ganda talaga. Ayan, oh. Sobrang linaw. Saka mura na siya sa twenty-four thousand, no ma'am, pag cash. Tapos sa credit card, twenty-six.
Yes po.
Ganda.
Sir, sir, naka four K ka na sa halagang twenty-four thousand, tapos fifty pa yan, sir.
Oo.
Oh. four K is twenty-one sixty po yung kanya resolution.
Resolution, no?
Yes.
Pinaka ano niya, sagad, no ma'am?
Yes po, sagad niya.
Oo.
Then ito, sir, bukod dyan, naka-certified H D R na rin po yung ating mga Hari T V powered by WebOS po. Mag-replay po tayo ng mga four K na palabas, sir.
Galing, no?
Gemini Man in YouTube.
Ilang inches na? fifty-five. Okay.
Ayan, sir, tingnan natin ito, sir. four K U H D to, sir.
Ito four K, oh.
Then, certified H D R po. Makikita mo sa taas, sir, pag certified yung T V, may lumalabas pong H D R.
Grabe, ang ganda. Linaw.
Pero yung ano niya kasi, ang difference sa ano sa yung color.
Hmm.
Lighter ang color niya.
Then, certified Dolby Audio na rin yung gamit naming sound, sir. Hindi siya masakit sa tenga na, sir.
Oo.
Pag Dolby Sounds po kasi yun yung talagang surround na surround yung sound.
Oo.
Ayan, detalyado po yung talaga yung tunog.
Ang linaw niya. Ganda.
So, alam niyo po ba, sir, pwede niyo rin gamitin yung mga cellphone niyo dito para mag-instant remote control.
Cellphone? Paano, paano?
Yes po. Sige, papakita ko sa inyo, sir. Wait lang po.
Ay, di-demo ni ma'am, oh. Ah, pwede daw gamitan pala ng cellphone, no? Papakita. Papa-demo ni ma'am, no? Hintayin natin siya, no? Ayan.
Sir, makikita niyo rin dito na H D R yung ating pinanonood.
Ayan, nakalagay sa taas, oh. May H D R na nakalagay, no?
Yan, yung H D R po, yan po yung tumutulong sa ating T V para mas lalong mag-, maging maganda. Tapos nakikita niyo, sir, di ba, para siyang realistic.
Oo, ang ganda.
Sa tulong po yun ng ating H D R. Tapos ito, sir, yung pwede mong gamitin yung cellphone mo para mag-instant remote.
Ayan.
Ayan, syempre mga kahari, mag-avail kayo ng ating Hari T V powered by WebOS at sasabihin namin sa inyo kung paano nyo magiging instant remote ang inyong mga cellphone. At syempre, mag-P M lang kayo sa aming Facebook page kung gusto nyo rin malaman kung paano to. Ganito lang yan, sir. So, ayan, na-open ko na yung ano ko.
Ay, papakita ni ma'am.
Ayan, volume down, mute. Tapos, meron tayo dito, sir, na ano, listen T V sound privately on phone. So, pwede dito lumabas yung ano natin, sounds ng T V natin.
Talaga? Oo nga, no? Nandiyan na yung sounds, no?
Nandito na yung sounds ng T V natin sa ating cellphone.
Ano yun, ma'am? Naka-Bluetooth siya?
Hindi, sir, ano, internet connection yung kanilang connection po.
Oh, ang galing, no?
Opo. Tapos, sir, ayan, home, pupunta akong home. Ayan. O, di ba nasa home? Tapos may pa-mouse siya.
High-tech talaga, no? Mm. Uy, galing, no?
O, di ba? May pa- Siyempre, may voice command pa rin yan, sir.
Ah, talaga?
What is the date today?
third, two thousand twenty-three.
Ah, di ba?
Galing, galing.
Pwede mong gamitin ang inyong mga cellphone, iPhone or Android phone.
Oo.
Pwedeng pwede dito, sir. Tapos kumpleto na rin siya. Pati mga apps natin nandito na.
Galing, no? Mm.
So, easy to use na lang mga kahari. Pag na-misplace mo yung remote mo, huwag ka mag-alala.
May cellphone pa.
Pwede, may cellphone ka pa na pwede mong gamitin sa iyong T V. So, punta tayong application.
Galing, galing, galing. Oo.
Netflix. O, di ba?
Ang galing, ano.
Sobrang galing po.
Galing, sobrang galing. High-tech talaga yung uh, Hari T V nila, no?
Kakaiba talaga to, sir.
Galing.
Sobrang daming features nito na talaga na may katutuwa mo pati ng buong family nyo po.
Oo. Galing, solid yung ibabayad nyo dito, mga idol, no? Mm.